Tikman po natin. So good. Hello! Welcome to Marielasin Channel. So, today's video ay nandito po tayo sa Isla Campinganon.
On the way pala ako sa Isla Campinganon para mag-explore at bisitahin ang seaweed farming dito sa kanilang isla.
Hi! Dito sa Isla Campinganon ay dito po talaga natin makikita ang mga farming seaweed. Ang mga tao dito, halos yung hanapbuhay nila ang pagtatanim ng seaweed. So tara guys, samahan niyo po ako mag-harvest ng seaweed. So guys, makikita po natin dito si ate. Hello, ate!
Hi.
Hello. So anong ginagawa mo, ate? Ito pala yung seaweed.
Seaweed.
Seaweed. So ito yung dinadry nila. Kayo po ba ang may-ari nito?
Oo.
Kailangan siya dinadry kasi binibenta po nila ito pag dry na. So ate, ito po ba talaga yung hanapbuhay niyo, ang pagtatanim ng seaweed?
Oo.
Mga ilang taon na?
Ay, nagsugod kami, pagsugod sab na, pagminyo namo. Pasisunal man, pag muhangin, mawaya an gusto jaon.
So, depende by season-season. So, pag mahangin siya, mahirap magtanim sa gitna ng dagat. Kasi kailangan po talaga itong tanimin sa gitna ng dagat. Sa ganito po siya ka-dry, mga ilang weeks na po siya to or buwan?
Isa ka buyan tunga.
1.5 month. Tingnan nyo guys, oh. So, pag ang pag-dry nito, wala na ba, hindi na kailangan i-mix ng asin or lagyan ng asin, diretsuhan na. Kasi maalat
Diretso na, sa dagat. Ija na ini asin, tubo ini ini. Amo na ini ija asin.
Kasi parang may asin na siya, sa natural lang talaga na galing sa dagat. Ang galing. So ate, saan nyo naman ito binibenta?
May buyer, may binta namin. So ngayon, wala pa kaming buyer. Nahihirapan kasi kami magbinta.
Ah, so wala kayong ano talaga, yung permanent talaga na may bumibili sa inyo, yung So depende kung may buyer. Magkano naman ang kilo nito pag binibenta?
Sa una na tuig, sa sikat, 120.
Last year, binibenta nyo ito ng 120 per kilo. This year?
Wala pa.
Wala pa kasi wala pang bintahan. Pero pag fresh, yung fresh, saan po ba mas mahal? Yung fresh or yung dry na? Magkano pala ang kilo ng fresh?
Ang fresh, sa pagkakuman, kuan, 30 na kilo.
30 pesos ang kilo ng fresh, yung maganda pong gawin salad. I'm so excited na matikman po natin. Itong dry na seaweed, ano pala ito ang nagagawa?
Hamok man ini na magamitan.
Marami. Ano po?
Seaweeds cracker.
Seaweeds crackers. Oh, guys, pwedeng-pwede pala magawa ng seaweeds crackers and
Seaweeds pickle, carrageen, yan.
Ah, madami pagkain siya.
Oo.
Kasi ang pagkaalam ko talaga ng seaweed, ginagawa po talaga yan yung pang-wrap sa sushi. Number one po talaga yan na napakasarap. And I heard po yung seaweed, pwedeng-pwede po siya gawin ng tsinelas. Tama po ba yun, te?
Oo, plastic.
So at least pag ginagawa ito siyang tsinelas, maganda po sa ating environment. Ngayon, ate, saan niyo po ba tinanim ang seaweed? Sa gitna ng dagat? Or <laughs> saan po ba, ate?
Adto sa likod na sa dagat gani.
<laughs> So doon, sa gitna ng dagat. So puntahan po natin ang seaweed farm ni ate para makita po natin kung ano po ang itsura ng seaweed. And of course, I'm very excited to harvest. Okay lang po ba, ate, mag-harvest ako? Oh, approve pala kay ate. So, tara!
So tara, samahan niyo po akong mag-explore dito sa gitna ng dagat. Hanapin po natin ang seaweed farm ni ate. Hindi po kalayuan sa kanilang isla ang tinanim nila na seaweed farm. Sabi ni ate, makikita lang po natin, marami po dyan nagpo-floating na mga boxes. Dito lang po sa unahan, for sure, madali lang po nating ma-spot. So tara, travel lang muna tayo. At finally, nakadating na po tayo dito po sa seaweed farm, dito sa gitna ng dagat. Makikita po natin marami po dyan nag-floating na mga boxes. Of course, para madali po siyang makita kung saan po ang kanilang area. Bago po tayo magsimula pag-harvest ng seaweed, nilibot ko po muna ang kanilang area. Hindi po ako makapaniwala kung gaano po kalaki ang kanilang seaweed farm. I can't wait na maligo at tingnan po sila sa ilalim. Grabe guys, so panay libot lang po tayo. Ganito po kalaki ang kanilang area dito sa gitna ng dagat.
Ayan guys, yung mga nagpo-floating po, dyan po nakatanim ang seaweed. Grabe, ang laki po pala ito. Nandito po talaga tayo sa gitna ng dagat at napakalalim yan. Kailangan po natin mag-dive. Yung seaweed ay nandun po talaga sa underwater. Nandito po tayo talaga sa gitna ng dagat at napakalalim po yung dagat. So, kailangan talaga marunong kayong lumangoy dahil napakalalim yan. Of course, delikado po siya pag hindi kayo marunong lumangoy dahil wala kayo ditong <laughs> makakapitan. Kailangan nyo siguro ng life jacket if you guys want to experience harvesting fresh seaweed.
Tingnan po muna natin bago po siya i-harvest. Apparently, kailangan po siya at least 1 month old bago po siya ma-harvest. Makikita niyo po yung difference kasi yung baby pa po talaga medyo grainy. Pag ready na po siya, yung kulay niya iba na po. Medyo yellow-brown. So, tingnan po natin. Let's grab one floating here. Ayan. This one, I think this is at least 3 weeks old. Sabi po kasi ni ate, ang kailangan nating harvestin at least more than 1 month old. So ito, medyo malapit na po siya, pero not quite. So mga 3 weeks old po ito. We have to keep looking around and swimming <laughs> para makita natin yung ready-ready na po talaga i-harvest. So meron dyan super green pa po talaga dahil bagong tanim pa po yan. Punta tayo doon sa other side. Medyo mapapagod tayo dito. Grabe yung swimming natin from the start at the end. Parang circling yung design nila. So sa mga nagbabangka dito, they have to watch out po talaga. Kasi ano po yan, pisi po yan. Nakaano yan talaga siya eh, nakatanim po talaga. It's very amazing how they plant those seaweed. So ano pang inaantay natin? Tara, mag-jump na po tayo. And of course, kasama po natin si David. David's joining us today to harvest seaweed. Honey, are you excited?
Yeah, I'm excited.
Apparently, there's a shark here.
Really? Doesn't sound good.
<laughs> Na wala ditong shark. Kasi sabi ni ate, ilang taon na siya dito tatanim ng seaweed. So of course, safe na safe dito. As long as there's no crocodile. <laughs> So, let's jump. The water's quite warm.
Yeah,
Tingnan nyo guys kung gaano kalinis ang dagat dito. Kaya napakalinis din talaga ng seaweed dito. Siguro that one of the reason na kailangan siya dito itanim. Iwas sa pollution. Tapos ang linis ng dagat dito, wala kayong makikita ng basura. Super green, no? Green na green. There we go. We have to use mask and snorkeling. Gagamit si David ng snorkeling. Ako ay gagamit ng mask. So actually, hindi lang pala 6 meters. At least double, <laughs> 12 meters sa sobrang lalim. You're good?
Oh, ang lamig ng tubig! Ang ganda po tingnan nila, grabe. It's so amazing.
At mapawaw na lang po talaga kayo sa mga tinanim nilang seaweed. Actually, this is my first time to see a seaweed farm. It's quite interesting and fascinated po talaga sa sobrang ganda nilang tingnan. For sure, hindi po talaga ito madali itanim sa gitna ng dagat.
Kasi
Kasi ang hirap po dito lumangoy, at least nasa mga 12 meters po ang deep ng dagat dito. Kahit nga ako ay lumalangoy lang at hindi nagtatanim, nakakapagod din po siya. Pero super worth it po talaga to experience this once for all in my life. Grabe, ang ganda!
Oh, grabe guys, nakakapagod po maglangoy. We have to keep looking kung saan po talaga yung ready na po na seaweed. Hi, Anive!
Hello.
David snorkeling. The water here is very clean, isn't it?
Yeah.
It's very green. And it's so nice to swim here actually. I really enjoy. Kasi napakalinis. Napakalalim po talaga ng dagat dito. Ang ganda po maka-experience talaga nito. Sa lahat dyan nanonood, you should experience. <laughs> Kasi ang ganda po, ang dami mong exercise. Plus makalibre pa po talaga kayo pag swimming. Gusto diyang bumili po ng mga fresh seaweed, dry seaweed. Tulungan po natin ang mga taga-isla Campinganon kasi nangangailangan daw po sila ng buyer. Are you looking forward to eat seaweed?
Yeah, I'm looking forward.
It's very nice.
Yeah.
Salad.
Nutritious.
Very nutritious. So, tingnan nyo guys, oh. Nakatali po to siya. Ito po yung tinali nila. Ganyan pala nila tinanim. Tanggalin lang natin. Ganito daw po talaga mag-harvest. Tanggalin mo lang to. Mas madali daw pag nasa bangka kayo. At ganyan na po siya. Ayan. Wow. Tapos, linisan lang siya natin dito. Po siya mag-harvest. Linis. Madali lang po ito mabali. So, you have to be careful pag nililinisan mo siya. So, hindi naman talaga siya madumi. Mainly ay marami lang siyang lumot. Normal lang to na lumot. Lumot sa seaweed. Pero napakalinis po. Super fresh seaweed. <laughs> Ganyan po siya maglinis.
Oops, medyo mabigat po siya. Ayan. Tingnan nyo. Yan. That's it. Yan po yung sinabi ko, medyo may pagka-brownie and yellow. Pag yung seaweed po na handa na po siya. Siguro mga tatlo or apat na floating ang harvesting nating seaweed kasi we don't need much. Ang i-harvest ko lang po, yung kakainin lang po talaga natin. Alright. Wow. This is so yummy. Ito na po yung na-harvest nating seaweed. Wow! So guys, I'm super excited na gumawa po ng seaweed salad. Kailangan po natin magpakulo ng tubig. Meron po tayo ditong takore at nagluto po muna ako ng saging. Maganda po kasi yung kinilaw or salad. Kapartner ay saging. Hinog po yan na saging. Kumukulo na po siya. So yung next nating ilagay ay magpakulo po tayo ng tubig para ihalo po natin sa salad. Kasi yung salad na seaweed, kailangan po natin siya lagyan ng mainit na tubig. So, antay lang po tayo na maluto yung saging. Una natin gagawin, cut ko muna to siya. Cut lang po siya ng maliliit. It depends how you cut it. I think luto na tong saging. Lagay na po natin tong takuri. Meron na po tong tubig. Ayan. So, ito po yung kumukulo nating tubig. I-add po natin dito. Tapos, mix lang po natin. Babad lang po natin at least 3 minutes or more if needed. So, ito na po guys, yung itsura niya. Nilagay na po natin sa bowl. At mag-add po tayo ng fresh water. Tapos, hugasan lang po natin. Kaunti lang talaga. Huwag naman masyado talaga. Too much pressure sa kamay. Rinse lang po ng kaunti. Kailangan po natin gumamit ng suka. Ito po yung suka na sa coconut. Maglagay po tayo kaunti. Na-mix ko na pala yung onion at saka ginger. And of course, kailangan din po natin gumamit ng Datu Puti na suka. Tsaka meron po ditong lemon. We got chili.
Mix lang po natin. And of course, tikman po natin. It's so good. My God. Papatikim ko po sa asawa ko.
Yeah.
Have a taste. <laughs> It's so good. Very, very fresh.
Yeah, it's really good.
<laughs> Fresh is always the best. We have fish to cook. Para partner po sa ating salad seaweed. Wow! <laughs> Natanggal din. Ang hirap magtanggal ng hasang. Ooh, it's quite smoky because it's very windy. Hindi nag-i-still yung ano, kahoy. <laughs> Makaluto tayo ng isda pero puno din ng luha yung mata natin. It's time to eat the sinugba. It's already cooked. And of course, our seaweed salad. Let's eat, honey. Yummy. <laughs> Help yourself.
Okay.
We have some ampalaya this morning. Hindi na ako nagluto ng gulay. I'm very tired. <laughs> Very tired kakaka-diving sa mga seaweed. Banana is a bit overripe. Sinugba, honey. This is really good sinugba. I can eat. Oh my God, guys. Madali ko lang ito maubos. Sobrang sarap. Very crunchy. This is really good.
Yeah, it is really good.
Super fresh seaweed. You have lots of benefits to it, this.
Yeah, you would. I love seaweed in Japan. In Japan, they love seaweed.
I'm sure they would love that. Super fresh ng hangin.
Bye!